Okay, so let's try to answer your quiz nung last. Sorry, ngayon lang kasi things, may mga nangyari. So, ito yung given. So, yan. Meron tayong one, two, three, four, five sides. So, we all know that the formula for the interior or for the sum of interior angle is one minus, pagtiisan nyo tong mouse ko kasi wala akong mouse, one minus two times one hundred eighty. Alam, pangit. one hundred eighty yan. So, n minus two minus one eighty. So, five minus two is three times one eighty is five hundred forty. So, so the sum of the interior angles of this figure is five hundred forty. Now, ito, ninety degrees. So, alam na natin na itong side na to, ang sum niya is, ay ang angle niya or ang interior angle niya is two hundred seventy. Okay? So, we add all the given interior angles, two hundred seventy plus forty degrees plus one hundred degrees plus seventy-one degrees, twenty-five minutes. Ang sagot natin ay four hundred eighty-one degrees, twenty-five minutes. Then, five hundred forty degrees minus yung sum kanina, ang makukuha natin ay fifty-eight thirty-five. So, ang angle na to ay
Okay, tapos pinalagay yung binili mo.
fifty,
Okay.
fifty-eight degrees thirty-five. Okay, fifty-eight thirty-five. So, try na natin i-plot lahat. So, magsimula tayo kung nasaan yung bearing. So, yung bearing ay nasa may C to D. So, let's start yung C to D. Okay. So, ito ay south seventy-eight twelve east. So, south seventy-eight twelve east. So, ito ay seventy-eight, seventy-eight twelve daw tong red. Okay. And sabi, ang interior angle lang niya is fifty-eight thirty-five. So, since interior angle yun, mag-start tayo dito sa line na to. So, from here, from this line, pabalik. Pabalik tayo na fifty-eight degrees. So, yan. So, seventy-eight minus fifty-eight, thirty-five. Yun na yung angle na ito. So, seventy-eight, twelve, seventy-eight, twelve minus fifty-eight, thirty-five. So, ang angle na to ay nineteen, sorry talaga, nineteen thirty-seven. So, ito yan. O, meron na tayong angle na B to C. Okay. So, ito na yan. Okay. Then, since ito, pag plinat natin yan, dito yung nineteen thirty-seven. So, ibig sabihin, ang bearing natin ng C to B ay nineteen thirty-seven. Okay? So, pabalik tayo din. Ito ay nineteen thirty-seven. Wait lang. Ay! Regine. Okay. Ito na yung nineteen thirty-seven. Okay. So, since yung line daw natin is ninety degrees, so nineteen thirty-seven. Tapos, ito ay, itong buong ito ay two hundred seventy degrees. So, nineteen thirty-seven plus ninety plus ninety, okay. nineteen thirty-seven plus one eighty ay one hundred ninety-nine. one hundred ninety-nine thirty-seven. So, two seventy minus yung one hundred ninety-nine is, ang sagot natin ay seventy twenty-three. So, this is seventy, seventy, twenty-three. Then, ang interior angle dito ay forty.
Ang angle na to ay two seventy. So, ito na yon. Okay. seventy, thirty-seven, then, hmm, wait lang. Yan. So, this is seventy, twenty-three. So, ninety minus seventy, twenty-three, it's nineteen thirty-seven. So, this is nineteen thirty-seven. Ito, nineteen thirty-seven. So, forty minus nineteen thirty-seven, this is twenty-three thirteen. twenty, twenty-three. Since sabi natin ang bearing ay from dito. So, back bearing to kasi pabaliktad na tayo nagsasolve. Okay? So, ninety minus, and so sixty-nine, thirty-seven. Okay. Then, balik na lang tayo dito sa D para paikot na tayo. Okay. So, dito, ang interior angle natin ay seventy-one. Ito ay seventy-one, twenty-five. Okay. So, this is seventy-nine. Itong buong angle na to ay seventy-eight, twelve. So, dito. Ibig sabihin, ay, shucks. Oh, shoot. Okay. So, ibig sabihin, ito ay seventy-eight, twelve. So, dito yung seventy-eight, twelve. So, ito ay nineteen thirty-seven din. Or, mali. Mali, mali, mali. Ter ninety minus seventy-eight, twelve, eleven pala. Okay. So, itong angle na to ay eleven. eleven forty-eight yan. So, seventy-one, seventy-one degrees twenty-five minutes minus eleven forty-eight. This is fifty-nine thirty-seven. So, this is fifty. Grabe na tong effort ko sa inyo pag kayo hindi pa pumasa. So, this is fifty, fifty-nine, thirty-seven. So, fifty-nine thirty-seven yan. Then, ninety minus fifty-nine thirty-seven, it's thirty twenty-three. So, itong bearing na to ay thirty, twenty, pagtiisan nyo na lang, wala akong mouse. thirty, twenty-three. Then, ganun din yung gagawin nyo dito. Lalagyan natin ng ganito. Okay. Since ito nandito, ibig sabihin ito nandito sa kabila. Okay. So, this is thirty twenty-three. Okay. Then, one hundred, one, one hundred degrees minus thirty twenty-three. This is sixty-nine thirty-seven. So, ito, sixty-nine thirty-seven. Okay. Okay. So, this is point A, B, C, D, E. Makinig para alam nyo na. So, ang angle natin dito ay, ang angle or ang bearing natin from A to B ay seventy twenty-three. Ang B to C, ito, B to C ay nineteen thirty-seven. Ang C to D, ito, okay, C to D ay eleven forty-eight. So, saan na naman nanggaling eleven forty-eight? ninety minus, ay hindi, seventy-nine pala. Ang bearing ito ay seventy-eight twelve. Ang bearing nito ay seventy-eight twelve. Okay, given yun. Then, ang bearing nito ay thirty twenty-three.
Ang bearing nito ay seventy-nine thirty-seven. So, ganun lang yun. I-solve nyo kasi. Okay? So, from all the bearings, makukuha mo na yung azimuth. So, kung yung azimuth or yung bearing ay nasa north, northeast, kung ang bearing natin ay nasa northeast, so one hundred eighty plus bearing. Pag nasa northwest, one hundred eighty minus the bearing. Kapag nasa southwest, kung ano yung bearing mo, yun din yung azimuth mo. Yung kapag nasa southeast, three hundred sixty minus the bearing. So, ganun lang yun.